Mga kapuso, bawat deboto ng Poong Nazareno may kanya-kanyang panata. Gaya na lang na nakilala naming Pamilya Uy na mahigit 4 na dekada nang walang sawang nagpapakain sa kanilang mga kapwa-deboto. Pasasalamat daw nila yan sa milagrong ipinagkaloob sa kanila ng Poon. Narito ang aking report. Dinatnan naming hindi magkamayaw ang mga deboto sa harap ng lugar ng Pamilya Uy kung saan namimigay sila ng pagkain. Alas 11 pa lang daw kaninang umaga nagsimula na silang mamahagi ng kanilang mga biyaya ambag sa kapistahan ng itim na Nazareno. Pasasalamat daw ito ng Pamilya Uy sa ikalawang buhay ng kanilang haligi ng tahanan, si Jimmy Uy. Dati raw may kanser sa baga si Jimmy, pero dahil daw sa pananampalataya sa Nazareno, himala siyang gumaling. Napakabuti raw ng Poon sa kanilang mag-anak. Kaya naman dekada 70 pa lang daw, walang sawa na silang nagpapakain sa mga kapwa nila deboto. Piyestang-piyesta na rito sa Quiapo. Kahit saan kayo lumingon, napakaraming pagkain. May pang-appetizer. Ang walang kamatayang fishball! Isa sa mga pinaka-paboritong paborito ko, inihaw na mais! Indian mango. Siyempre may main course.
Tinapa po. Daing. Hotdog. Tocino.
Palabok! Spaghetti! Walang kamatayan spaghetti. At mawawala ba naman ang panghimagas? Wow! Iba-ibang klaseng kakanin! Kalamay! Ito at may libre pang panulak.